Sino nagbato ng didihan? Ha? Nagagalit na ako! Dos! Uno, wag mong pakialaman, Uno. Uno, wag mo siyang pakialaman. Tignan mo reaction. Sino nagbato ng didihan? Ha? Sino nagbato? Nagagalit na ako. Uno! Sino nagbato ng didihan?
Do.
Sino?
Yon.
Ikaw? Ikaw, Das? Ha? Ikaw? Nagagalit na ako! Nagagalit na ako! Sino nagbato? Ha? Kala mo natutuwa ako sa iyo? Pagkakatapos mong dumede, tatapon mo ang didihan mo? Sino nagbato? Sino? Ya, para kang loko. Aba? Galit na ako, ha? Galit na ako! Galit na galit na ako! Dos! Dos! Sino nagbabato ng didihan?
Ano?
Si Uno o si Dos? Sino?
Ay,
Si Uno o si Dos?
Das.
Palagi na. Bad ka ha, Uno ha? Bad ka.
Dos.
Yamo, yamo. Kunwari galit tayo kay Dos. Sabi mo, galit kami sa'yo.
Met ilo.
Hindi ka namin bati.
Hindi puti.
Tinatapon mo ang didihan.
Ito. Pwede.
<laughs> Galit na ako sa'yo! Asin! Hindi ako dalab! Galit ako sa'yo! Takay mo naman. Ala, Uno! Aray ko! Nakahalata to. Uno, huwag mong piratin!